Yan, magandang araw po mga kapanganay. Eh, tayo po ngayon narito sa area number four. Bale po tayo ngayon ay na-orderan uli ng six hundred kilos uli. Pang, uh, pang second harvest na six hundred kilos na balinghoy. Ah, uh, yan po, tayo po ay sama-sama na pa punta doon sa uh, narito na po yung mga tao. Yan. Umuna na po kayo na sila, pati po yung mga maghuhukay, saka yung ating kargahan. Yan. Ngayon po ay doon nga po, bali padalawang order na nitong kumukuha sa atin na six hundred kilos uli ngayon, ngayong araw na ito. Yan po. Sama-sama na po tayo at ating pupuntahan sila. Yan po. Dito po ang panahon ngayon ay laging maulan pa rin. Yan. Hmm. Yan po sila oh. Ating pupuntahan na. Ako po ay medyo nahuli at alam po naman si Kapanganay ay bago pumunta sa kanyang mga obligasyon dito sa bukid ay magpapakain muna ng mga alagain ng baboy. Yan. Kaya po tayo medyo nahuli at saka po tayo medyo malamig-lamig ang panahon kaya medyo na tinatanga-tanghali na pag pagbaba sa bahay gawa ng lamig po ay dito ay iba ang klima. Pero sa dito po naman sa ibang lugar, yan dito para po dito sa Sariaya, yung kasunod na bayan nito pa, papunta ng Maynila ay mainit. Yun nga po. Dito po naman sa amin ay talaga maulan. Yan po oh. Ay ito pong ating balonghuyanan, itong pinagtamnan, ay ngayon po ay ating naipalinis na rin. Gawa ng ating po uling papalitan ng bagong pananim para yung pagkalinis natin ay hindi naman masayang. Kaya lang po talagang hindi pa rin tapos na ibang linisin. Gawa ng atin po munang inuuna rin ko na yung pong naglilinis ay naghuhukay ngayon. Yan po ang kuwan dito. Oh. Kaya po talaga ang dami ng bulok pala ng ganito. Oh. Yan po, pagkadami po yung maliliit na hindi na natin nadadala ito, mga ganito. Pero pwede pa po ay wala namang kumukuha. Awan ko po mamaya kung merong pupuntang manghihingi o pag po alam na naghuhukay dito ay may pumupunta. Ano, pinsan? Walang bulok. O marami rin. Ay, sayang ano. Sayang ano. Yan po. Narito tayo sa area oh, ng pinaghuhukayan. Kaya nung ulan ano.
Yan, ito po yung atatamnan uli ng balinghoy. Yan, malinis na po. Yan. Ito po naman, mga ganitong maliliit na talagang pagpupapagtsaga ay pwede pa rin. Ay, akin pong pinapasaan. Pinapakain ko po sa mga baboy. Yan. Kahit yan ang putik ng daan ay ito, pwede pa ito ah. Oh, laki. Kahit maputik ang daan ay nagtsatsaga po ako magpasaan. Gawa ng sayang po ay. Para mapakinabangan naman. Saan ba kayo nagbubunton? Ah. May gitna ganda-ganda naman mga kuwan, nasikat ang ah, maganda ang size ngayon yan, ano?
Tama, ano, minsan ay nung minsan kun ay, kanya daw sinasapu sampung kilo, igisot kalahati ang laman.
Nariyan ang halabas. Nung minsan ay ganggamuhon na yan, oh. Ha? Isa't kaputol.
Oo, sampung kilo.
Ah. Ayan po, nagkalat. Oh. Yan, mga kapanganay, oh. Ang ating mga hukay na sila po ay nauna ay sa akin. Ako po ang may dalang sako. Oh. Yan, oh. Ano? Maganda naman bunutin. Para kung may makakaligtaan dito, ayan, oh. Doon may nakaligtaan doon ay kami apat na puno. Chong! Ano? Ah, pagkadami ano? Marami rin bulok. Ay, sayang, ano? Iilan na rin. Ay, ano po? Kung hindi pala ito nabulok, ano? Halos kalahati ang nabulok. Ha? Ay, babawasan. Babawasan ng timbang at nakakahiya naman doon sa kukuha. Ay, may oy. May yung bibili ay may sarili ng lupa. Ano? Joke lang. Oh, mga panganay, yan po ay pangalawang biyahe na nito. Oh. Yan po. Tayo po ay kukuha tayo ng yun nga, six hundred kilos. Ay, ito po padalawang biyahe. Yan. Doon mo na lang ibaba ha. Yan. Yun. Ah, maraming salamat po sa inyong mga pagsubaybay lagi sa aking mga vlog. Yan, ingat po kayo palagi. Ah, salamat po sa nagko-comment, sa subscriber. Yan po lagi ang masasabi ko sa inyo. Maraming salamat sa inyong lahat at lagi po kayong mag-iingat. Bye.